Alright, alright, alright. Go, go, go. Alright, welcome to my vlog for today. At ito yung paglilinis natin ng mga hito. So again, don't forget to subscribe my channel, ZENAIDA PORCIUNCULA. Sa mga bago pong nakapasok, dumadaan at sumisilip ng ating ah, Bahay Kulitan Premier Marathon. Okay guys, so yan. Ang ating mga hito ay pinabili ko sa aking uh, mahal na asawa. Shout out kay Jerry. Yes, yes, yes. Ayan. So, limang hito na ating uh, iihawin. So, ngayon ay uh, paano ito linisin? Pinalin-, pinaalisan ko na ng hasang sa may uh, tendera sa palengke. Yan. So, nilinis natin sapagkat ang hito ay sobra ang kanyang dulas. Kaya ang sabi ng aking uh, asawa ay uh, kundi malinis ng asin ay linisin ito ng abo ng uh, pinag, um, ihawan. Ayan, mga ipag-, pinag-ihawan na abo para mas okay. So, dalawang aking sinubukan, asin at saka abo. So, ngayon, kumuha tayo ng uh, asin muna. Ayan, asin. Ayan, para mapagbigyan natin ang aking uh, sweetheart na sinunod ko ang kanyang utos, di ba? So, kailangan sundin-sundin din naman na paminsan-minsan ang inyong mga asawa. Ayan, guys. Alright. So, tayo ay
Basta hagurin mo na lang yan para matanggal na yan.
ayan. So, asin. Dumukot lang ako ng isang dakot muna. At yan. At uh, ihimas-himasin natin siya. Ang hitong madulas ay uh, ating himas-himasin para matanggal ang kanyang dulas. Dati siyang maitim, dati siyang maitim. Ngayon, ng uh, ating hinimas-himas ng asin ay medyo uh, nagka, nawala ang pagkaitim na kulay. Ayan. So, naging lighter ang kanyang uh, kulay, yung kanyang uh, balat. So, pag ang hito ay uh, wala pong kaliskis, no? Walang kaliskis ng uh, isda. Ayan. So, Yan. So, talagang madulas yan. Kaya kailangan kontrol ng ating mga kamay habang hinahalimusan siya ng kan-, ng asin. Ayan. So, dakot na naman tayo muli ng ating asin, guys. Alright. Ah, hindi naman siya masayang sa asin. So, hindi naman na, ah, buong, ah, ano ay matatanggal, no? So, mamaya, i-try natin mamaya yung, ah, tingnan natin yung abo naman. Alright. So, lima yan. So, lahat tingnan nyo. Napansin nyo ba, guys, na nagla-lighter na kulay, ah, yung black niya, hindi na siya masyadong, ah, matingkad, kundi nawala ang kanyang pagkaitim na itim na, ah, kulay ng ating, ah, isda. Ayan, ang tawag sa isda niyan ay hito. So, hindi na masyadong malaki o kaliitan. So, katamtaman lang. Ayan, sukat na sukat sa aking mga kamay. Ayan. So, nilagyan na rin natin ng konting asin ang loob para pagka-inihaw natin ay medyo maalat-alat na. Ayan. So, hugasan natin para tingnan natin kung yan ay natanggal na. Okay. So, hugasan natin ng mabuti. Ayan, sa ating running water. Alright. So, yung running water natin po niyan ay, ah, nawasa. Although na meron din kaming dibomba. Alright, guys. Ayan. So, i-try pa natin muli na hugasan para hugasan ng hugasan para mawala ang kanyang dulas. Ayan, para lang si Kulas na madulas. <laughs> Yahoo! Shout out, shout out dyan sa ating, ah, bahay kulitan sa aming premiere marathon. So, ngayon ay, ay Tuesday. Ayan. So, sa vlog na to ay, ah, nasa batch one hosted by Mema Sabe. Ayan. Go, go, go. So, next natin ilalagay, syempre, ang konting suka. Yan, para tuluyan ng matanggal ang pagka-dulas-dulas ng ating mga hito. Yan. Again, himas, himas, himasin ang madulas na hito. Yan. Go, go, go. Yan. Lamasin, himasin ang ating mga hito para tuluyang matanggal ang kanyang pagkadulas.
Yes, yes, yes. Go, go, go. Alright. Ayan. And then, pagkahimas natin ng suka, maya-maya ay atin na naman siyang huhugasan. Ayan, hugasan natin guys. Okay, so tanggalin ang hasang yan ha, at uh, pinatanggal na sa palengke. Ayan, so talaga siyang, uh, ayan, para matanggal-tanggal ang kanyang pagkadulas. Yes, at maya-maya, yan ay maiihaw na. Ayan, maiihaw na. Okay, yan, hugas na naman sa running water. Ayan, para tuluyan nang matanggal ang kanyang pagkadulas. Siyempre, at uh, bago ihawin yan guys, kinakailangan naman natin siyang gilitan. Yan, gilit-gilitan natin. At uh, lalagyan natin muli ng asin para ma-ready na ang kanyang pagka, <laughs> pagkaihaw. Yan, iihawin natin yan guys. Yes, yes, yes. Go, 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 go. Alright, alright. Ayan, so ready na para sa ating pag-ihaw-ihaw. Ayan, okay, ready, ready na yan. Ayan, so better check. Ayan, nilagyan pa rin natin ng konting asin sa loob, no? Para pagka kinain ay uh, ayos, ayos, ayos na yan. Alright. So, ayan guys, di ba? Ayan ang proseso ng pag-alis ng dulas. Ayan. So, ayan, gigilitan na natin guys. Na, ayan, gilit-gilitan natin ang uh, ating uh, biniling hit, hito. Ayan, hito. Alright guys, go, go, go tayo dyan. Alright, alright. Ayan guys. At uh, malapit na siyang uh, maihaw. Ayan. So guys, maraming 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 salamat muli. At patuloy tayong uh, mag-support sa ating uh, Premier Marathon sa Bahay Kulitan. Alright. So, uh, maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much sa walang sawang patuloy na pagsuporta. Yan. Thank you, thank you, thank you for uh, watching and viewing my vlog for today. Ang uh, paglilinis ng madulas na hito. Yan, ang isdang hito. Bye, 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 bye. Bye, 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 everyone. God is great. Yahoo!